Ay, good morning. Nako, kunti na lang palang laman ng ano to. Memory card. Yan, maglalako kami ni Idol Lucas. Okay. Yan yung lalako namin mga ka-idol. Isda natin kahapon. Yan, lako na tayo.
Pabili ako. Pera.
Kuha mo na yan.
Liit.
Condense lang daw yan.
Oo.
Tara na. Tara, maglako pa tayo.
Tapos bili daw ako.
Tara.
Pabili ako.
Okay, let's go mga ka-idol. Lako na naman tayo mga ka-idol. Kasama natin si Idol Lucas. Yan, kasama natin si Idol Lucas. Dahil ito ang aking bugoy ay pangpaswerte itong batang ito. Pag itong kasama ko, mas mabilis yung bintahan namin ng aming pinanglalako na isda. So yan, dito na kami, paakyat na kami ng Rizal mga ka-idol.
Dali. Oh.
At sana makabinta tayo dito sa area na ito.
Ito, video mo ako. Ayun na.
Dahil ito rin yung mga spot na pinagbibintahan natin ng mga ating isda.
Lako na kami. Lako, lako. Tara.
So sana mabintahan tayo dito mga ka-idol.
Lako.
So ayan.
Lako. Lako.
Tiyaga talaga si Idol Lucas na samahan ako. Ayaw magpaiwan. Gusto niyang sumama, maglako. Yun mga ka-idol. At iyon, tamang-tama, nasa lubong natin si tatay.
Salamat tayo kay Kuya.
Yun, nagbili siya ng pang-ulam.
Okay, thank you.
At buti na lang, mayroon tayong mahigit 1 kilo at tamang-tama din sa kanyang budget na may 100 siya.
Angat niyo po, angat, angat. Angat, angat. Sige. Thank you po, thank you po. Salamat.
So ayun, palibre na lang yung atin yung
Tayo, be. Ulam. Okay, may ulam pa sila, boss. Ulam sila mga idol. Unahan tayo.
126. So nakatawad siya ng 26 mga ka-idol. So yun, lipat na naman kami mga ka-idol dahil isang tao lang nakabili doon sa spot namin doon sa Rizal. So lipat na naman kami mga ka-idol. Yan. Punta naman tayo doon sa ating suki mga ka-idol. Doon naman tayo sa suki natin mga ka-idol. At yun, di tayo mabubuklo doon. Ayun, ang suki natin na si Ma'am Maylin.
Dilawan. 140.
Yan ang suki natin dito sa incline ng ano mga ka-idol. Dito lagi rin kumukuha ng isda natin.
Punta na yun. Dili ka dyan.
At lagi natin dinideliveran to si Ma'am Maylin mga ka-idol. So pagkatapos naman ito mga ka-idol, punta naman tayo doon sa ating ibang suki mga ka-idol. Doon sa Bernabe Pilapil mga ka-idol. Doon ang pinakasuki din natin mga ka-idol. Malakas din yung magbili ng ating mga nilalako na isda.
Dalawa.
Ayan.
Pwede mo, pwede mo.
So pagkatapos nandito, lipat naman tayo doon. Swerte talaga to si Idol Lucas mga ka-idol.
Dalawa na yan.
Pagkasama natin ito mga ka-idol. May kadikit, may kambal tong swerte itong aking kapartner.
Okay.
Kasama natin si Idol Lucas yan.
Okay. Thank you po, ma'am.
Yan. Sa ngiti pa lang, kita na ang bungi.
Matapos maglakad, pawala ng pagod, ito, nag-joke-joke muna dito si Idol Lucas. Yan. Sabi niya siya daw maghawak ng kamera at ito daw gawain ko. Ayun, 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 ayun. Kasi yun, yung binta natin, yun. May premium na kaagad si Idol Lucas. Nagpabili ng Dunkin' Dunkin' Donut. So yan, baba na kami mga idol.
Hindi po yan Dunkin' Dunkin' Donut.
Marami pa kami isda. May isda pa kami mga idol.
Ano po yan mga idol?
So,
Gawi donut. Kasi pakain ko.
yo dito.
Marami pa tayong isda. Hindi pa naubos. Oh, sabi ko siya madulas dyan. Ulit mo.
And siyempre, mayroon pa tayong sobra mga idol. Daan natin doon kila Ate Wama. At tamang-tama din si Ate Wama ay nagbili din. Tamang-tama din na wala silang ulam mga idol. Ayan si Ate Wama.
Ang katong usa.
Shout out kay Ate Wama.
Kato gani 130 ang suno.
Oh.
Yan, nakabili din siya ng pang-ihaw sa atin.
130 sa ko 140. Kada naman dara sa G's.
At saka yung isang
Okay.
Pabili.
bumili sa tindahan may
Bili ako.
Oh, sige, mabili ka na.
nagbili din. Pati yan si ate, yung nakapula, nakabili din siya ng isda mga idol.
Oh, akin na, akin na, akin na yan. Na, may condense dira.
At yung sobra na ito mga idol, ayan ay yun.
Patag condense be. Original diretso.
Dadalhin naman natin doon sa kabilang suki na naman natin, doon kila Ate Roda, doon sa Pilapil, Bernabe Pilapil.
Oh. Wala talaga, pre. Ha?
Siyempre si Lucas gusto na rin magbili ng kanyang gusto.
Oh, si Pringle. Meron ganyan.
Makain na naman, kakain lang kanina, pabili na naman siya ng gusto niyang kainin. So ayan, busy na ating mga suki sa ating mga panindang isda na masarap at sariwang sariwa, bagong huli. Yan mga ka-idol. Yan si nanay, ang binili niya ay lapo-lapo.
140 po.
At yung si ate naman ay dilawan, at saka si Ate Wama naman yung sweet lips at saka dilawan.
Oh, 180. Suno man guna. Ano timbangan ano?
Pabili ako.
Yon pang-ihaw. Yan mga ka-idol.
Pabili. Pabili ako.
At pagkatapos naman yan
Ha? Oh.
Pabili.
ay
Pabili ako.
Mamaya na magbili kung ano pa tayo.
punta naman tayo dun sa ating suki. Yan,
Bili ako,
Hindi mo nagbibinta pa tayo.
pagkatapos naman natin dito.
Papa.
Yan.
Bili ako ba?
Kas dito.
Sobra man na. Ipakape na siya. Kilo na na siya. Uno dos na. Ay, ang dami na natin ito. Nang nakaido ka ba na nang?
Okay mga ka-idol, tapos na tayo makabinta dito sa kila Ate Wama mga ka-idol. So lipat naman tayo dun mamaya, dun sa ating suki. Si Idol nagugutom na, gusto na magbili ng pagkain niya.
Oo,
At ngayon, okay na ang lahat. Nakabayad na ang lahat. Okay, papunta tayo dito naman tayo sa area nating suki na sila Ate Roda. Ito yung suki din natin na laging nagbibili ng isda natin mga ka-idol. So yung tindahan ni Ate Roda mga ka-idol, yan, shout out sa kanya. Antayin natin siya mga ka-idol maglabas dahil siya ang kukuha ng kanyang isda. Dahil gusto niya makita yung isda mga ka-idol dahil sabi ko sa kanya ay magandang isda at sariwang sariwa. Pwede pang ihaw, pwedeng sabawan. Yan, shout out kay ate. Yan, salamat sa kanyang suporta. Yan din ating viewers din natin yan mga ka-idol. Lagi nanonood din sa ating mga adventure mga ka-idol.
Dito ka? Baba ka ba dito?
So ayan, naayos na natin yung ating camera para paglabas ni Ate Roda ay kitang-kita siya. So yun, natanaw natin mga ka-idol. Ayan na, inangat ko na yung ating caster na kagad para makita niya. Ayan na si Ate Roda mga ka-idol, ang isang suki natin dito sa Pilapil Bernabe. Yan, ang hindi talaga tayo mabuklo mga idol. Yan lagi ang bumibili sa ating mga isda mga idol. Pag delivery mo yung mga idol, wala kang buklo. Talagang kukuha talaga yan si Ate Roda. Yan. So, salamat sa kanya at inubos niya lahat ng isda natin. Yan, para daw makauwi na rin daw kami. Kasi nga si Lucas ay gusto ng umuwi. Yan. So, yan. Thank you kay Ate Roda. Salamat sa pagpakyaw ng dalawang kilong isda natin. So, ngayon, wala nang laman nating balde. So, pwede na uwi tayo mga idol. Uwi na tayo. Yan, inangat-angat ni Ate Roda yung kanyang biniling isda. So, yan mga idol. Uwi na tayo mga idol. At maya-maya naman ay dadaan tayo pag makakita tayo ng tindahan na merong saging mamaya mga idol.
So, ayan mga idol. Wala na. Wala naman. Uwi na tayo. Dito ka kasikas. Dito ka. Pagkita sa camera.
Salamat mga idol sa
Isda.
walang sawang suporta.
Si Lucas oh. Oh. Atras do, atras, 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 atras.
Sa channel ko, lagyan nyo. Ah?
Ay. Ah! <laughs> Papanginis. Pagwapo ba? Ano na yan?
At ayun, tamang-tama si ate ay may pangtinda na nakita ko yung kanyang saging dahil ito yung baon natin mga idol pag nag-dive tayo dahil ito ay pang-support din to sa
Ano na malugmok? I-street ko ah. Tingnan, tingnan mo, tingnan mo, dito. Hawakan mo. Magkano yun, te? 5, 5.
gutom. Ayan mga idol.
Yan.
At saka iwas sa cramps pag nag-dive tayo.
Para 50.
So laking pakinabang pag may saging tayo mga idol.
Ano lang tayo yung Medyo hilaw-hilaw na ano, yung
Kaya pag nag-dive ako mga idol, di talaga ako napapawala ng mga saging ganito, saging saba.
uy, nakatabingi yung camera mo.
Yan mga idol. So yan, thank you, thank you so much sa walang sawang suporta sa lahat ng mga supporters natin dyan, followers ba, viewers, yan.
Yan.
Paki-like na lang po at share. At sana po ay na-enjoy kayo sa ating mga adventure na ginagawa po.
Bibinta isda. Yung ano tayo, yung sangit-saging, dilawan.
Maraming maraming salamat sa suporta.
Yan.
Yan, thank you so much.
Kailangan po sa pag-dive, saging.
Uwi na kami. Yan na si Lucas.
Hawakan mo to, hawakan mo to, hawakan mo to.
Uwi-uwi na talaga.
Ako man din, pag magligo tayo, magbaon tayo saging.
Okay, goodbye. And thank you for watching mga ka-idol. Okay, uwi na kami mga
Papa, pag magligo,
Ayusin mo, ayusin mo.
ka-idol. Bye-bye, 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 bye-bye.
Papa, pag mag-swimming.
Thank you so much.
So, saging mga ka-idol, kailangan natin sa dive mga ka-idol, pangpatibay ng yan, iwas sa cramps.
Papa, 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 papa. <coughs> Papa, papa, pag mag-swimming tayo, baon tayo niyan, tapos idala.
Sige, sige. Tara na, tara na, tara na. Tara, tara. Tara na, tara na, tara. Akyat. Bisa mo na. Bagal. Bisa mo, uy.
Uy.
Bisa mo, uy.
Uy, kadin. Bawal ang tuyo!